Hello mga anakis! Gusto lang nako i-congratulate ang mga nanalo sa ating pabunot portion, paraffle sa ating mga nanonood ng premiere. Pasensya na kahapon at uh, hindi natuloy ang ating uh, paayuda portion sa ating Sunday Sunday Tulumanon. Oh, unsa man na? Sunday Tulumanon. Tabang! Uh, ating Sunday routine. <laughs> Nahirapan tayo kasi may mga Tagalog tayo ng mga viewers eh. Ngayon mga bay, nag-ano ako dito. Congrats pala sa mga nanalo, no? Hintayin ko lang yung uh, ibibigay sa akin ni Skyros yung finalize ng names ng nanalo at ang inyong mga I D. Maya-maya or mamayang gabi sa aking uh, rest time, bibigay ko ang inyong mga panalo, ha? Don't worry, sa mga nanalo, maibibigay ko rin yan bago matapos ang April. Month of April. <laughs> Kadugay. And uh, sa mga nanonood ng aking premiere, thank you so much. Keep, uh, keep sending lang ng inyong S S. Kung hindi ko man naibigay today, sisiguraduhin kong maibibigay ko bukas. I will try my very best ng aking napaka-busy schedule kasi ang dami ko ring inaasikaso. Meron pa akong ibang mga, mga apps na rin na inaasikaso. Basta't may kita, go, go, go. <laughs> Habang yung kamay, hala, nagbanlaw pa dito sa bigas na maraming puto. Ito, mag-ano tayo bay, mag-biryani bay. Biryani na naman tayo. Paborito to ng mga amo ko yung biryani. Eh. Tapos ito, mag, magkuskus pa ako ng kalan kay grabe naman talaga ang mantika niya. Last Friday pa yan, nung maraming luto. Thursday and Friday. Kasi every Friday kasi dito ang pakain bay. So, ang ibang putahe ni ginagawa ko na sa Huwebes. Kaya Huwebes at Biyernes, sobrang busy talaga ng tunga ko bay. Kaya nakikiusap ako at humihingi ng malupit na pagpasensya at pangunawa sa inyo sa lahat ng mga nag-withdraw na sana'y unawain nyo ang aking uh, mala, malaporsila ng balat. <laughs> Dahil sobrang busy talaga. Tapos pag akyat, dead ball na. Ang tanging magagawa ko lang pag akyat ay Maglaro-laro ng konti, pampaantok. Pampaantok ko kasi ang magambol-gambol bay. Tapos pag nabigwin bay, madako akong mata bay, makamata ko bay. <laughs> Mawala ang duka. Ayan ang kalan ko oh. Makinis pa sa balat ko, kinuskus ko talaga yan ang bonggang-bongga. Okay, babad muna natin yung bigas. At yung manok, nakamarinate na rin. Prepare natin yung mga kailangan. Yung ano ni tatay, Diyos ko, banha kay ko. Okay, sa habang nakasiis dito si inahan, oh, nakasiis ako dito ni Bay Roxanne. Mega love shout out dahil sa akong R C Queens, uh, ang aking firstborn in Popo World. Uh, Roxanne Inodian, and uh, mega love shout out din kay Tita Nini. Mega love shout out, salamat kayo Tita, and to Iya Lagumbay. Daghang salamat sa inyong tulo, my R C Queens. And thank you also sa akiang, sa akiang. <laughs> Mahirapan talaga tayo sa kalisod yung Tagalog bay. Na akiang na ang aking. Thank you also sa aking secretary noon, Skyros. Salamat kay Sky. Ilisi na na imong YouTube channel. Butangin nag Skyros kay mas kuan man ka na, mas trending man na ang imuhang name nga Skyros. So ilisi na na siya. Mm, di ada ito sudan na bilin gahapon. Thank you kaayo ninyo gyud. Dako kaayo mong tabang diri sa akong kalawasan nga grabe ka busy. Thank you kaayo sa ato ang mga suki sa ati, ating piso negosyo. Daghang salamat sa mga suki natin sa ating R C. Na sa ating mga coins. Thank you so much sa mga nag-withdraw. Salamat, salamat. Sa mga hindi pa nakatikim ng ating mataas na rates ng ating withdrawal, which is fifty-seven. Mataas ang withdrawal ko bay kasi parang tulong ko na yan sa inyo bay. fifty-seven ang withdrawal natin. Tapos binibenta ko siya ng five ninety. Pero hindi talaga buong twenty pesos ang tubo ko sa every one hundred thousand. Isipin nyo, binili ko siya ng five seventy, di ba? Tapos ibibenta ko ng five ninety. So twenty pesos kibali ang tubo ko sa every one hundred thousand. Eh meron mang nag-R C ng fifty, ng twenty K. O, ang tubo ko doon mga dos piso, siguro ganyan lang. Dos, pero okay lang yon kasi at least may dumating araw-araw. Tapos, ang kasi pag mag-withdraw kayo ng one hundred K, ang dumating kasi dyan sa akin mga nine, ninety-eight mahigit lang or minsan ninety-nine. So, bawas pa ng almost six pesos. So, bawasan natin yung twenty pesos, palagay natin fourteen pesos malinis. Tubo sa one hundred K. So, pwede na yon. Tapos, tatlo yan sila sinasahuran ko na mga tindera. Si Roxanne, si, uh, si Iya at saka si Tita Nini. Uh, one hundred K yan sila four times a week. one hundred K coins lang, uh, points ang bibigay ko, one hundred K, tas bibenta na rin nila sa G C. Tapos si Skyros naman, twenty-five K daily.
Kung may premiere tayo. Tapos, no, no, no. This one, no touch. Di. Make hot rice. And then, ayan. Oh, so wala na. <laughs> Pero kung manalo ako, may kita. Pero kung walang panalo, wala talaga <laughs> akong kita dyan kasi sinasahod ko sa aking mga R C Queens. Parang tulong ko na rin yan sa inyo lahat. Parang dyan, sa pamamagitan yan, tulong ko na rin yan para sa inyo. Bali, di bali, wala nang maiwan sa akin. May maiwan sa akin kung makabigwin ako. <laughs> Pero kung wala, wala talaga. <laughs> Okay, so, ayan. Thank you so much sa inyo. Magbalat na tayo ng bawang. Alawa naman tayo bawang di ay. Maraming salamat talaga mga bay. Mm. Mm. Yala, rice oh. Mm, eat. You want to eat? Eat this one. Make hot. I told you yesterday, bring down.
Yesterday no.
No, bring down yesterday. This one, no problem. Make hot. Oh, rice oh, yesterday. Di po ka mukha og bahaw, baling ka arte po nini bita. Di po mukha na ni mga bahaw. Sir! Sarah's not here. Sarah upstairs. Maybe she's washing clothes. Yes. You don't close the door. Priya, you close the door. I will start cooking na. Okay, asa naman ta? So, mo to ba itong putahe karon is biryani. Asa naman to kong listahan sa putahe karon? Biryani, spaghetti. Uh-huh. Biryani, spaghetti. Tapos gagawa rin tayo ng hala, gagawa din tayo ng ano ito? Uh, gagawa din tayo ng uh, beef pastry. Beef pastry, gagawa tayo ng tinapay may palaman na giniling. Tapos, salata, salata, tatlong klaseng salata. Tapos gagawa rin tayo mga tinapay. Ang daming tirabay, oh. Ang daming tirabay. Sayang talaga. Ang daming pagkain, bay, oh. Hmm. Tira to kahapon, bay. Ito, ito pa, bay, oh. Hmm. Ayan pa.
Meron pa dito nag-iisa kay Sarah yata yan kinain. Sus, kung dool, kung malapit lang kayo, bay. Wa na, makain na yan lahat, bay. Okay, bay, magbalat muna tayo ng bawang, bay. Ay, magligpit muna tayo dito, bay. Sus, ang linya pa yung gawain ko, bay. Kay, paano na busy kasi nagpa-ayuda tayo today and nag-asikaso rin tayo sa ating withdrawals. Kaya yan, pero ngayon titirahin na to, tira. Tira na ito lahat, ligpit. Kasi mag, mag ano, magmamasa dito si Sarang Heyo. Kanya kasi yung mga tinapay, siya ang nakatoka dyan. Pasalamat nga ako eh. Diyan na si Sarang Heyo na marunong magmasa. Dati, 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 sa akin lahat yan. Sa akin lahat. Kasi yung kasama ko noon, walang interest. Walang interest matuto kung paano magmasa, ha? No, hot, make hot. Two minutes, three minutes. Walang interest. Ako kasi talaga, talaga, islang man. Talagang interesado ako ba pagdating sa mga pagluluto, mga menu. Gusto kong matuto. Kasi gusto kong mag-menu uli. Oh! <laughs> Baka mag maka-menu ako ng ano ba eh. O di marunong na ako magluto ba eh. <laughs> Walay batasan. Mag-menu pa uli. Di joke-joke lang yan. Uy da, kapoy ni malaki. Wala na akong interest. Marami akong mga anak na ngayon. Sobra na akong sundano na ako masyado. Tama na kayo mga anak ko. Masaya na ako sa inyo. Yeah, thank you, thank you talaga sa inyong lahat. Nawala na tayo ng time sa, dahil sa apps na to, no? Wala na tayong time sa mga, uh, mga, wala na tayong time sa mga hindi mahalagang bagay, sa mga toxic people, peoples. Sabihin na natin peoples kay marami sila. Wala na tayong panahon doon kasi ginugulan natin yung oras natin sa ganitong pamamaraan. Okay, thank you so much. Kayo ba? Paano ba kayo na bago ni Popo? Comment nga. Thank you, thank you mga bay ha. Thank you kaayo Team I K Team and Team C K. Daghan kaayong salamat and also sa mga suking tigpaminaw tiglantaw mula noon hanggang ngayon. Thank you kaayo. Especially my special friend. Thank you so much, bye. Kay Apple. Bye. Thank you kaayo, bye.
Bye Hope, salamat kaayo naa gihapon ka diha simula noon hanggang ngayon. Daghan jud kaayong salamat sa mga naa gihapon. Mula noon hanggang ngayon, daghan kaayong salamat jud ninyo. I love you all. Thank you. Amping mo kanunay kung wala sa mo nahimutang diri sa madanlog tang kalibutan. Padayon lang ta sa atong mga maayong tumong. Oh, dara, akong ahos panitan ako ni tanan. Thank you, bye. Amping.